This is a role.
Yeah.
Because, you know, actors are not supposed to judge the roles, di ba?
Yes, of course.
You know, hindi mo dapat hinuhusgahan. Pero wala kang pag-aagam-agam na parang, do I do this? Do I actually give space in my life and, uh, you know, the, the life thoughts of a scammer?
Yeah, of course. Kailangan someone has to portray the bad guy. And uh, sa isang palabas, ang importante, what is the message of the whole uh, show?
Okay. Ng pangkabuuan.
Oo.
Okay.
Hindi yung per character and per scene.
Alright.
Um, sa game, parang mga parables lang yan na ano eh. May message eh. Uh, either sa isang eksena or uh, as a whole. So yung ako bilang scammer, uh, yung treatment ko rito kung paano yung mga scammer or syempre para rin sa mga manonood, ano ba yung mga uh, palatandaan ng isang scammer? So yun yung mga ano.
Natanong ko lamang kasi may mga artista who would say, I don't want to portray that role. It's against, uh, you know, my, my, my beliefs. I don't want to get into that role kasi labag yan sa aking paniniwala. That's not gonna happen to you.
It depends with the whole. Uh, the, anong mensahe ng kabuuan?
Kung ano ang mensahe ng kabuuan. Ah, okay. Alright. Ito ang mensahe Fast Talk. Let's do this.
Okay.
We have two minutes to do this and our time begins now. Artista, basketballista.
Uh, basketballist, artista, <laughs> bola,
Bola, bolero. <laughs> Papasok, palabas.
papasok, mahaba, matigas,
Maikli, mahaba. Matigas, malambot. Pogi pa rin, matinik pa rin.
po, matinik. <laughs>
<laughs> Pinakamatigas sa parte ng uh, katawan mo.
Ah, uh, yung ilong,
Pinaka-sexy na parte <laughs> ng katawan mo.
yung lips,
Oo, hindi, kuripot.
ah, uh, hindi.
Oo, hindi, mabilis malasing.
Ah, uh, hindi na.
Oo, hindi, matakaw sa tulog.
Ma- ngayon, oo.
Oo, hindi, takot kay misis.
Ah, uh, hindi takot, nire-respeto.
Roxanne Guinoo, Sandara Park.
<laughs> Uh, B F F ko Sandara, Sandara.
Mas masakit, mas scam sa pera o mas scam sa pag-ibig?
Uh, mas scam sa pag-ibig.
Mas masakit, mas scam ng kaibigan o mas, mas scam ng kamag-anak?
Mas scam ng kamag-anak at kaibigan. Depende kung gaano ka-close.
Basta masakit, mas scam. Scammer, basher.
Ah, uh, ba? Ah, uh, scammer.
Dapat ginagawa ng mga scammer.
<laughs> Dapat, uh, ano, isipin nila yung kahihinatnan ng ini-scam nila.
Dapat ginagawa ng mga basher.
Ah, uh, ilabas nila yung tunay nilang profile picture.
Magaling na artista o mabuting ama?
Ah, uh, mabuting ama.
Describe yourself as a father.
Mabuting ama.
As a husband.
Naging mabuting asawa.
Aral na gusto mong baunin ng mga anak mo.
Ah, uh, mahalin nila ang magiging asawa nila.
Advice to your twenty-year-old self.
Ah, uh, dapat ngayon pa lang na-meet mo na si God.
Huli mong pinagdasal sa Diyos.
Ah, uh, maging maganda ang usapan natin dito sa Fast Talk.
<laughs> Lights on, lights off.
Ah, <laughs> uh, lights on.
Happiness, chocolates.
Ah, uh, happiness. Alam ko, happiness ka rin. <laughs>
<laughs> Best time for happiness.
Ah, uh, after marriage. <laughs>
Complete this. Open-minded ako kaya
Open-minded ako kaya dapat mag-ingat ako.
<laughs> Okay.
<laughs>